Oy, good morning, good morning po, no? Good morning po sa inyong lahat. Welcome po sa ating Kuya Ed. So today, isa nandito tayo ngayon sa may, ano, no, sa may uh, Divisoria. At uh, mag-iikot po sana tayo doon sa may bilihan ng mga prutas. Kaya lang talagang sadyang, uh, ano na, <laughs> puno na yung tao doon sa may, ano, sa may, tawag ito, sa may Asuncion. Dahil uh, ngayon po ay bilihan po ng mga prutas kasi. Dahil uh, bukas ay New Year. So guys, no, lahat nandito tayo ngayon para mag-update ng prutas, ng gulay pala. Mamaya na lang yung prutas, mamayang hapon balik tayo rito. Anyways, uh, samahan niyo ako guys and good morning, good morning. So today is uh, November, uh, ano, December thirty pala, December thirty. So isang araw na lang at uh, bagong taon na. Anyways, uh, tara samahan niyo ako at mag-update tayo ng uh, gulay muna, gulay. Okay, so dito tayo sa may bandang ano to, uh, Santo Cristo, Santo Cristo. Marami talagang bumibili dito sa may tumpukan, no? Kasi twenty twenty lang to guys eh. Pero maputik, no? Kaya magkano dito, Nay? Kaya magkano dito? twenty twenty. Ayun na, twenty twenty lang ito guys, no? Ito, twenty twenty. Sa tumpukan, no? Pwede kayo sa tumpukan. Oo.
Mahal bell pepper, yun, four eighty, five hundred.
<laughs> four eighty. four eighty guys, oh. Ang tindi ng presyo. four eighty, three eighty. Dito sa Radis. Kamatis, two thirty. Ito, two forty, oh, kamatis, oh. May two forty. Daming tao. May magkano daw dyan, ay? Sandaan. one hundred, ganito ang palaya.
Mami talong, one ten. Dito may one twenty oh, na bawang. Ganun pa rin yung sibuyas, no? Sibuyas may one sixty, may one twenty. Bawang. Ito medyo mura ang sibuyas natin. Ayun, oh, may ninety, eighty. Ito may budget meal, oh, fifty. Ah, sixty. sixty, oh. Ito pwede na to, panggisa, oh. Hmm. Ito sixty kay ate. Ay, sorry po. Ito naman, luya, one thirty. May one twenty, pero malaki to. Ayan, malaki, oh. Kumbaga, solid.
This time, one sixty na lang yan. two hundred plus na isang kilo ngayon. Pagkain lang to. Eh, one sixty, one sixty.
one four, one sixty kilo bawang.
Eh, one sixty na lang kilo, sites. Eh, one sixty na lang yan eh. one sixty, sites.
Diyan na bumili, mahal.
<laughs> Grabe ang kamahal ng mga kamatis natin ngayon. Umaariba. Umaariba ang kamatis natin. two forty to fifty. Pwede no, hanggang January, hanggang ngayon lang naman to. two forty guys, oh. two forty to fifty, two sixty. Naghanap tayo ng two seventy, baka meron. Ito, cauliflower, one hundred.
Oo. Dito meron. Ito, may timbang na. May twenty, may thirty-five. Kumbaga hati-hati na. Nako si ate. Uy, dito kaya, magkano kaya yung hawak ni ate? Magkano ganyan, te? one twenty? Ito, meron tayong pechay dito, fifty. Ganito, te, magkano? fifty. Ah, pareho sila ng ano, no? Uy, bumaba, buti pa yung ano, sayote, hindi tayo iniwanan ng sayote. Sayote, twenty-five. Ito sayote, oh. Medyo hindi tayo iniwanan ng sayote. Pero yung bell pepper, four hundred. Dito kaya, magkano kaya ito? Nanay, magkano dito? one twenty. Di, one twenty daw. Thank you, te. Ano yung pang-salad? Pang-salad lang yan. Magkano dyan, te? Lettuce. Ilan po? Sa carrots, te, magkano? fifty-five, forty-five, fifty-five. twenty, sayote.
Yan, tawag ko.
Makakalabas na din. Boss, gawa na yung kalsada rito, boss. Ate, magkano kilo? Carrots? ninety.
eight hundred. sampung kilo? sampu? sampung kilo? eight hundred.
three forty na yan.
one seven. twenty. twenty kilos, no? twenty kilo. Meron te.
Ah, boss, dalandan, boss. Ano, boss?
Di magkano yung tuta? Hindi kaya dito. seventy. Eh ba, chow chow? Eh ba, chow chow? Ah, okay. Ito, thirty. forty radish, ayun, no? Ayun, eighty-five, oh. eighty-five. sixty-five. Ayun. Kalamansi natin, thirty. Sayote, baba tayo sayote, oh. twenty lang. Ito, eighty-five. Luya. Yun, fifty, ayun, oh. seventy-five. Itong cabbage. Ay, fifty kilo na, eh.
Uy, ano ba yung tatawa?
Di magkano yung okra? Isang ganun. Isang balot.
Nga, dito pa rin tayo.
seventy? seventy? May isang kilo yan? Wala. Ah, isang kilo. Hindi.
Okay, tuloy nyo lang. Makasawa tayo.